Just just uh, to, to set the record straight, okay? Uh, hindi po uh, si Amanda at saka si Daniel Padilla. Wala pong katotohanan yan. At kung meron mang mga taong nagsasabi na sila, ako na po ang nagsasabi na hindi po yan totoo. Uh, I'm aware that uh, there are some uh, uh, showbiz personalities who are uh, uh, trying to link them together. Hindi po totoo yan, no? Uh, wala pong uh, katotohanan yan. At kung meron man mga nagsisirculate na pictures uh, trying to make it appear as if uh, sila po, ako na ho nagsasabi hindi po yan totoo. So si Daniel Padilla po ay uh, kaibigan ko since two thousand seventeen at uh, nagbukas nga kami ng uh, negosyo dito po sa Green Hills in District eight. Up to now naman po ay bukas pa rin. We remain good friends. That's why I was uh, very honored na ako po ang uh, napili ng uh, kanilang pamilya na mamuno ng kasal po ni J C at uh, kinuha rin po akong ninong. So si Carla po ay matalik na kaibigan, si Carla Estrada, of course si Daniel, kaibigan po natin. Ang kaibigan ni Amanda si Maggie, sa totoo lang. Yes.
Mayor, pero Mayor, anong reaksyon ni Amanda nung malaman niya na nalilink siya
Si Maggie ang kaibigan niya.
Kamusta po siya?
kay Daniel?
Well, of course, ano, kumbaga, we, we, we all know naman na hindi talaga totoo yan. So, kumbaga nag-smile na lang kami kasi uh, bahagi naman yan ng, kumbaga ako sa politika, bahagi, bahagi ng buhay namin ang intriga. Ganun din syempre sa showbiz. No? Bahagi talaga ng buhay yan. No? Although she's not active in showbiz uh, anymore uh, compared to before, uh, yung ganyang mga intrigue kasi bahagi na ng buhay namin yan eh. So, ginaguide ko lang siya kasi syempre sinasabi ko, uh, hindi natin makokontrol kung ano yung mga iniisip mismo ng ibang tao. Ngunit, uh, alam naman kasi namin na hindi naman yung totoo. Na ako as a father, of course, uh, I know, uh, I know my daughter and uh, I know it's not true. Uh, in fact, I was surprised you asked it kasi uh, nakikita ko rin nga uh, yung mga comments na uh, umaabot din naman sa akin kasi syempre yung mga taong mga nagmamahal sa atin ay nagsasabi rin na meron ganito mga comments.
Mayor, eto na lang po, what if ever na manligaw talaga si Daniel kay Amanda?
Pareho silang single.
Ano po, oo, boto po ba kayo or ano?
At saka magkalapit ang edad. Magkalapit ang edad.
<laughs> Nako, ah, actually hindi ko nakikita ang mangyayari yon kasi uh,
Bakit naman Mayor, maganda yung
Bakit ba, Mayor, Pareho silang
<laughs>
Oo,
single.
oo.
parang sure na sure kayo na ano.
Hindi ko naman nakikitang mangyayari yon kasi uh, baka merong ibang mga focus din naman si Daniel ngayon, no? Di ba? Meron nga siyang bagong business at uh, di ko naman din siya tinatanong tungkol sa love life niya, no?
Ah.
But again, I, I'd like to share that uh, when we opened the District eight, no? Uh, sila pa ni Kathryn noon. So Kathryn uh, was uh, part of uh, the opening of District eight and uh, in many instances ay nakasama rin naman namin siya at mabait siya, naging uh, Ah, maayos naman po yung mga panahon na kami nagsama, no?
Oo. Mm.
So, uh, again, uh, whatever uh, Daniel chooses in his life, I'm sure yan naman po ay uh, base sa kanyang uh, uh, decision, no? He's already uh,
Mm.
Pero Mayor, did you bring it up with Daniel kasi concerned yung daughter mo?
uh, ah, hindi naman actually kasi alam niyo kung kung alam naman natin hindi totoo, kumbaga hindi na para pagtuunan pa ng pansin, no?
Ah, okey. Mm, mm.
Kasi ah, alam naman namin talaga hindi totoo, no?
Talagang kilalang-kilala niyo si Daniel and your daugh daughter kaya no need na ano.
So yes, and you know, uh, and I know because uh, if uh, if it were true, which I'm telling you it's not, diba?
Mm, mm.
Uh, I would have somehow been involved in in talking to to both of them or to to Daniel, di ba?
Yes, oo. To both of them, oo.
Pero hindi talaga yun.
Okey po.
Kumbaga, a- ano po 'yon?
Pare-pare po ba sila, Mayor? Pare-pare? Mare-mare, pare-pare sila?
Ano po, sorry?
Barkada.
Barkada, pare-pare,
Tropa.
No, not at
mare.
Na tropa
all, not at all,
Ah, not at
din,
not at all, not
all.
ah, okey.
at all. Ah, actually, sa totoo lang, hindi ko alam yung scope ng mga lumalabas na balita. Kayo na ho magsabi sa akin.
Oo, mm.
Ano ba ang pinapalabas ng mga tao na sila?
Na sila na, tapos may mga pictures na nakaakbay pa.
Oh? No, no, no.
Together o nagsasama sila.
Nagmo-malling, malling.
No, hindi po totoo yun.
Hmm, hmm.
Hindi po totoo. Baka, baka ibang tao yun na napagkamalan na si Amanda, or it's possible because of artificial intelligence.
Na kamukha lang, gano'n. <chuckles> Yes, oo, pwede.
Ang dami naman ngayong mga mga gumagawa ng mga fake stories, no?
Pwede, oo.
Oo, di ba?
Okey po.
Thank you, Mayor.
<laughs>
Thank you, Mayor.